Hello friends, brothers and sisters, ako po si Lawrence. Tara na sa Landas ng Pag-asa. Ang ating ebanghelyo sa araw na ito ay mula sa sulat ni Matthew chapter 5 verses 43 to 48. Kapatid, kaya mo bang gumawa ng mabuti sa iyong mga kaaway o sa mga taong nakasakit sa iyo? Mahirap sigurong sagutin ang tanong na yan, lalo na kung marami tayong naging mga karanasan ng pagkakaroon ng mga masasabing kaaway o mga taong nakasakit sa atin. Depende pa sa laki o sa sakit ng kung ano mang nagawa sa atin. Maraming masasakit na bagay na ang totoo ay mahirap baliwalain, gaya ng kapag nasaktan ka ng ibang tao o lalo na kapag malapit o mahalagang tao para sa iyo ang nakasakit. Kaya nga napakaganda ng mensahe ni Jesus sa ating ebanghelyo sa araw na ito. Nang sabihin niyang, ibigin niyo ang inyong mga kaaway. Pagpalain ninyo ang mga napopoot sa inyo. Gawan ninyo ng mabuti ang mga nagagalit sa inyo. Ipanalangin ninyo ang mga umaalipusta sa inyo at ang mga umuusig sa inyo. Ito ay hamon at paalala sa atin ni Jesus upang huwag tumulad sa iba. Ang karamihan ay gumaganti sa kaaway at ginagawan pa ng masama. Ngunit paalala sa atin na mga nagnanais na makasunod sa kalooban ng ating Panginoong Hesus na ibahin ang pagtugon sa mga taong nakakasakit sa atin. Para sa ating mga nakakakilala na sa ating Panginoong Hesukristo, nakaranas na tayo ng pagmamahal, awa at kapatawaran sa ating mga pagkakasala, sa kabila ng ating mga kasalanan at pagkakamali. Tayo ay nakatanggap ng awa at pagmamahal, kaya tayo rin ay may kakayahang makapagbigay ng awa at pagmamahal. Mahirap man kung minsan, lalo na kung lubos tayong nasaktan, ngunit kagaya ni Jesus na ating Panginoon, siya na walang kasalanan ay piniling magpatawad at magmahal. Kaya rin natin gumawa ng mabuti sa mga taong itinuturing tayong kaaway o sa mga nakasakit sa atin. Maaari tayong magsimula sa panalangin. Ipagdasal natin ang ating sarili na mahilom at mapatawad ng Diyos sa ating mga naging kasalanan at pagkukulang. At ipagdasal rin natin ang mga taong nakasakit sa atin. Humingi tayo ng grasya sa ating Diyos na magkaroon ng lakas ng loob na ipagdasal ang mga taong nakasakit sa atin. At siguradong ang Diyos na pinagmumulan ng awa at pagmamahal ay hindi tayo bibiguin.
Amen. Kung kayo po ay na-bless ng video na ito, maaari ninyong i-click ang like and share, Landas ng Pag-asa. Muli ako po si Brother Lawrence Quintero. Maraming salamat. God bless po sa inyong mga pamilya.